Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata sampu, talata pito hanggang labing lima. Ang Ebanghelyong ito ay patungkol sa mga bilin ng Panginoon, kung ano ang gagawin ng mga apostol ng labindalawang alagad sa kanilang misyon. Sinabi niya, humayo kayo't ipangaral na malapit nang dumating ang kaharian ng langit. At ito ay mahalaga, sapagkat napakaraming nilalang, napakaraming tao ang pinaghaharian ng takot, ng kawalan ng pag-asa, ng kalungkutan at kasalanan. Ang mga apostol at ang simbahan natin ngayon, tayong lahat na pinaghaharian ng Diyos, tayong lahat na tumanggap ng pag-ibig at kapatawaran, ay inaanyayahang humayo rin at ipangaral ang paghahari ng Diyos na mas makapangyarihan kaysa ibang mga paghahari sa buhay ng tao. Kaya nga sabi ng ating Panginoon, pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin at linisin ninyo ang mga may ketong at palayasin ang mga demonyo. At ito ang misyon ng bawat isa. Tayo ay simbahang apostoliko. Ang bilin ng Panginoon sa mga apostol ay bilin niya rin sa ating lahat. Ito rin ang ating misyon. Napakaraming taong may sakit. At ang mga sakit na ito ay maaring hindi pisikal na sakit. Napakaraming tao na may sakit na nanghihina na, nawawala na ng pag-asa sa buhay dahil sa mga sugat na dinalas nila sa kanilang kasaysayan. May mga tao naman na totoong nagkakaroon na ng suliranin sa kaluluwa, espiritu at isip, sapagkat sila ay litong-lito na sa buhay at nawawala ng kahulugan ang bawat araw.
Ang salita ng mga apostol at ang misyon natin lahat ay ipahayag sa kanila na may kahulugan ng buhay. May Panginoong nagmamahal, may Panginoong nakakaalam ng kanilang mga kalagayan. Sabi pa sa ebanghelyong ito, buhayin ang mga patay. Ito rin ang ating misyon. Maaring hindi natin kayang buhayin ang mga taong pisikal ng patay. Ngunit napakaraming tao ang buhay. Pisikal, ngunit patay sa espiritu at sa kaluluwa. Patay sapagkat walang pananampalataya, patay sapagkat nawalan na ng kahulugan ang buhay. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon, ang salita ng Diyos ay nagbibigay buhay. Tayong lahat ay inaanyayahan na ipaabot sa mga taong ito na nasa libingan ng kadiliman, ng kawalang kahulugan at kawalan ng layunin na may pag-asa, na maaaring lumabas sa libingan at makaranas ng isang bagong buhay. At maraming mga tao rin ang kailangang linisin, katulad ng mga may ketong. Ang ketong ay isang sakit na totoong nag-aalis ng dignidad ng isang nilalang. Nawawasak ang kanyang muka, nawawasak ang kanyang katawan, nawawalan siya ng pakiramdam. At ang salita ng Diyos, ang misyon ng simbahan ay ibalik ang tao sa kanyang dignidad, totoong dignidad, totoong larawan. At ang larawan na ito ay ang wangis na la- at wangis at larawan na nanggaling sa Diyos. At palayasin ang mga taong inaalipin ng demonyo ng masasamang espiritu. Napakaraming tao ang walang lakas kumawala sa masasamang bisyo, sa mga maling gawain, sa mga karumal-dumal na kasalanan. Ayaw na nila, gusto na nilang huminto, ngunit walang lakas. Kailangan nila ng lakas mula sa langit, ang Espiritu ng Diyos. At ito ang misyon na kailangan nating ihatid sa mga kapatid nating nahihirapan katulad nila. At bakit daw gagawin ito ng mga apostol at bakit kailangan natin itong gawin? Sinabi ng ating Panginoon, yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Sapagkat kung ano man ang tinanggap nating pag-ibig, pagmamahal, kapatawaran, kaligtasan, pag-unawa mula sa Diyos, ito ay hindi natin kayang bayaran. Ito ay libre, gratis, mula sa puso ng Diyos. At kung totoong tinanggap natin ang mga biyayang ito ng walang bayad, ang misyon natin ay abutin ng mga taong nahihirapan, mga may sakit, Mga may karamdaman, mga bilanggo, mga taong buhay ngunit patay, abutin sila. Ipahayag ang mabuting balita ng walang bayad. Ito ang misyon ng ating simbahan. Ito ang misyon ng bawat isa. Tayong lahat ngayon, sa lakas ng panalangin, sa tulong ng Espiritu Santo, ay inaanyayahang lumabas. Abutin ang mga taong naliligaw. Ibalik sila sa landas ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.